Tagal matanggal yung dugos. Tagal. Tagal matanggal. Kasi yung wisdom tooth ko, pinatanggal ko siya kasi may butas na nga. Eh, hindi na pwedeng ano, walang silbi din, kaya kailangan niyang bunutin. Kaso ang tagal matanggal yung dugo. Ganun pala yun. For the first time akong nagpabunot kasi. Ang tagal kong, siguro 3 weeks or 1 month. 1 month akong di nag, ano, parang nag-iisip ako kung, nung kakaumpisa niya, parang nag-aalangan akong pabunot. Tapos, nararamdaman ko yung panasakit ng ulo ko. Ayun na, sabi ko, magpapabunot na ako ng ipin ko kasi hindi ko na rin, parang maalibadbaran ka. So, kailangan kong pabunot. Tiniis ko, hindi naman pala masakit. Yun lang yung after <laughs> ng bunot, parang hindi ka makapagsalita. Siyempre, nakaano yung lips mo. Tapos yung dura mo, yung dura mo, hindi mo pwede namang lunukin kasi malansa talaga sobra. Tapos, dura ako ng dura nung bumibili ako ng gamot sa SM doon sa Watson. Punong-puno talaga ng ano, gumagana ako habang bumibili ako ng gamot. Nakakatawa experience ko doon. Tapos, kailangan kong magdura kasi kailangan ko talaga sabihin yung cotton. Eh, wala doon sa reseta ni doktor. Ang hirap ng sitwasyon. Tapos nakatingin sa akin yung dalawang mag-ama yata yun. Nakikita nila yung sitwasyon ko, hirap na hirap ako magsalita. Tapos, ayun, dinura ko talaga doon sa may panyo. Yung ano, <laughs> alam nyo na. Tapos may yung dugo. Tapos yung cotton na unang binigay ni doktor. Kaya, grabe. Grabe, parang gusto ko pang, alam mo yun, gusto ko pang mag-ikot sana sa SM. Kaso yung hindi ka makapakali. Hindi ka mapakali talaga. Tapos nagtingin ako, ilang oras ba dapat bago mawala yung dugo?
Ang dami palang ganun naka-experience sa ano, bagang. Maano pala yung bagang, madugo talaga. Ah! Parang nakahinga rin ako at last. Nakahinga ako. <laughs> Sabi ng doktor kay Hana, ano, gusto mo ikaw din? No. <laughs> Ayan. Ah, thank God, natanggal.
Tingnan, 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 tingnan.
At hindi na ako natuloy sa pag-uwi kasi pinadala ko na lang yung aking <laughs> pasalubong sa aking tiya para magamit kasi
Dora Tito si Mommy.
yun. So, hindi ako natuloy sa pag-uwi kasi bundok yun. Tapos, hindi talaga okay yung nararamdaman. So, kailangan ko talagang ipagpaliban. Tapos, dahil wala rin akong ginagawa, ayan, nagpabunot na ako. Grabeng kaba ko sa totoo lang. Yung kaba ko nung nakasalang na ako, ewan ko kung ramdam na or nafe-feel ni doktor yon, yung dentist. Hana, wag kang pasaway ha. Bawal yung nandiyan ginagawa mo. Tapos, mahilig talaga itong magpapansin eh. Yun. So, thank you Lord. Yung nawala yung takot ko <laughs> after kong magpatanggal ng ipin.
Tako.
Oh, syempre na, first time ko talagang matanggalan ng ipin. 37 na ako. Ngayon lang ako natanggalan ng ipin dito sa wisdom tooth ko. Kasi <laughs> sobra-sobra nga yung ipin ko, nakita nyo na. Ayan, thank you sa kapatid ko na sabi niya, pabunot mo na lang. Okay, nagpabunot na ako. Yan, salamat po sa mga nanonood. Hindi talaga okay yung ano, amoy malansa. Buti sabi nga ng doktor, ano, sabi niya, buti hindi na maga. Sabi niya, oo nga eh, kasi syempre, maalaga pa rin ako kahit na alam kong may ano yung ipin ko. Kailangan ko pa rin siyang binabrush. Hindi ko pinapabayaan. Kaso yung tartar, kasi pinaka dito sa dulong-dulo, hindi nakukuha ng kahit anong gawin mo pa pagbabrush, hindi talaga natatanggal yung tartar. So yun, kinain niyang ipin ko, wala. Ayun. Share ko lang yung experience ko. Bye-bye.